Good afternoon po sa inyo lahat. Um, ako po pala si Brother Alvin G. Roque ng uh, member po ng Singles for Christ. And uh, ako po ay nagsusuri po ng doktrina ng um, ng Biblia sa Katoliko, sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Um, meron lang po ako i-share na i-share sa inyo na yung aking mga natutunan sa sa, sa aking pagsasaliksik ng aral ng Simbahang Katoliko. Uh, ito'y ginanap sa Green Hills sa Missouri. Um, ako po ay dating um, born again Christian. Uh, nag-member ako dati sa G twelve, ang mga, uh, yung unang uh, yung organization ng mga born again Christians. Yung bali yung church na inaatiran ko po, ang pangalan ay Doulos for Christ. Um, yun, uh, dati rin kasi ako nag, nag, nag-serve doon. And then, thank God, um, nagbalik ako sa Simbahang Katolika dahil pagkatapos ko po uh, suriin ng, ng uh, doktrina ng ating simbahan. Ngayon, um, share ko yung aking mga natutunan, um, yung tungkol dun sa, ano, yung pag sa, sa rebulto ng about kila Virgin Mary, kay sa Santo Niño, yung mga santo, no, na mga may mga iba't ibang sekta na tinutuligsa ang ating simbahan, um, yung mga Protestants or et cetera, mga born again, um, na bakit daw tayo po ay sumasamba sa mga rebulto at niluluhuran natin sila. No? So, liliwanagin natin po um, at susuriin natin sa Biblia ang mga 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 tanong na madalas na um, nagdudud. Katulad ko kasi dati, noong nasa um, province po ko ng Isabela noon, na um, may mga kamag-anak ako na mga born again na ako po ay na-invite doon. Siyempre, nag, um, yun, siyempre yung mga pastors doon, lagi na sinasabi na masama umano kila Virgin Mary, umano, yung tinatawag na idol, I, uh, idolatry or ay, ano, yung pag-iidolo sa mga ano. Da, kasi yun nga lagi na sinasabi. Kasi nung una kasi, siyempre, uh, teenager pa kasi ako noon yun, siyempre, ano, um, nadala ako sa mga sa mga magagandang salita nila. At napaniwala nila ako kasi inano nila sa Biblia. Kasi ang lagi, ang pinapakita nila lagi yung sitas, yung ano, yung sa sampung utos sa Exodus, na sinasabi doon na huwag kang gagawa ng mga Diyos-Diyosan maliban sa akin. Um, sa akin lang, yung, yung sinasabi ng Diyos, no, na Diyos, na huwag kang gagawa ng mga rebulto, Diyos, eh, huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosan. Wala naman siya sinasabi na ano, yung huwag kang gagawa ng rebulto, no? Iba kasi <laughs> yung ano eh, yung ano, yung sinasabi ng Diyos Ama na Diyos-Diyosan, yung like Asher, yung Asherah ba yun, o yung mga like uh, mga Buddha, yung mga ano, yung mga rebulto, na uh, yung mga ano, yung basta yung mga nababasa natin sa Bible, kung saan galit na galit ang Diyos, galit na galit ang Diyos sa mga Israelis na sumasamba nga sa ibang Diyos-Diyosan, no? Maliban na lang kahit alam nila yung ano, kung matatandaan, babalik natin yung history, nung si Moises at itinakas yung mga Israeli sa Egypt, sa Egypt. Diba? So may mga mga is, mga mga taga-Israel na matitigas ng ulo. Okay, um yung sinasabi naman ng Diyos na maliban sa akin, syempre wala pa nakakakita sa Diyos eh. No, hindi natin alam kung ano itsura niya, syempre, noong unang panahon. Nung hindi pa niya isinugo ang kanyang anak ng ating Panginoong Hesu Kristo. Okay? So, ngayon, ah, uh, ito nga yung topic natin tungkol sa, about sa mga rebulto at ating liwanagin na ito yung mga panuligsa ng mga Protestante, mga born again, mga Methodist, et cetera, except I N C, A D D. Ngayon, um, dito, uh, natutunan, uh, nabasa ko to dati sa Facebook ni Kuya Advisor. Siyempre, napag-aralan din namin ko ito. Um, siyempre, uh, kung may Bible kayo sa bahay, eh, sabay-sabay na natin pagsurihin natin yung, ano, yung sa Biblia. Kung tama, kung kaila, tama ba na gumawa tayo ng rebulto, katulad nila Birhen Maria, ng ating Panginoong Yesus. Okay. Ba, punta tayo dun sa, ano, As, uh, hindi naman po ako ganun kagaling mag, ano, pero, ano lang, um, uh, pagpaumanin, hindi kasi po ako magaling mag, uh, mag-talk or ano, kaya na <laughs> bahala mag, ano. Anyway, sabi dito, ito ay nagpapatunay na ebidensya na ultimo ang mga mamahalaga tao sa Biblia, lumuhod sa tao at rebulto bilang pangalan at hindi pagsamba. Eh, ang kasi ganito yon eh. Hindi ba meron kang picture ng nanay, tatay mo?
What if pinunit ko yon o tinatapakan ko? Hindi ba ano yung walang pag, ano kumbaga walang pagrespeto, walang paggalang do sa, kasi kung once na, halimbawa, nasabihin na natin na punit ko o natapakan ko, di, kahit mali ba na, hindi mo sinasadyang matapakan mo, para mo na rin uh, uh, nilalapastangan yung alaala ng magulang mo or something lolo lola mo, di ba? Eh, lola ko, namatay lang siya noong year two thousand twelve. No? What if pa ba pagka kinuha ko yung litrato ng lola ko, na, na basag ko o something napunit ko, di magagalit siyempre yung mga anak niya sa akin, siyempre. Ibig sabihin, nilalapastangan ko yung alaala ng lola ko. Ganun yun, hindi, ang, yung mga rebulto kasi like kila Virgen Maria, yung mga ano, ay hindi po yung sinasamba, kung hindi yun ay nirerespeto. Pina, ano, pina, pinapakita nila na yung mga pag-alaala nila. Paano ba yung sina Rizal, di ba? May rebulto si Rizal. Hindi naman natin sila luluran. Yung mga bayani. Yung nagpapatunay na yung alaala nila ipinaglaban nila ang ating bansa. Namatay sila, nagbuwis sila ng buhay para saan? Para ano tayo? Kumbaga yung mga ating mga santo, mga bayani natin din yung mga yan eh. Okay. Dito sa Genesis uh, twenty-three verse seven, punta tayo sa Genesis chapter twenty-three verse seven. seven. Sabi dito, tumindig si Abraham ay yumukod sa harapan ng mga tao. Yun, yung, alim, kasi ang pagkakaunawa ko doon sa verse na to, yung, hindi ba example, pag sa mass, lumuluhod tayo. <laughs> Kasi di ba may pare doon sa hanap na. Pero hindi naman yung <laughs> pare yung niluhuran natin, kundi yung Panginoong Jesus, siyempre. Kasi yung thinking kasi ng mga ta- sa iba't ibang sekta, sa mga against sa Catholic, akala nila siguro ano eh. Eh bakit yung mga nagsaserve sa mga church na like Christians, lumulod. Actually, nung nag-born again ako, lumuhod din kami. Uh, hindi siya paharap, kundi patalikod. Pero ganun na rin ho yun. <laughs> Nalulod sa pader. Oo. Kasi ang may iba kasing sekta, yung pagluhod kasi ay katumbas ay pagsamba. No? Um, kasi, alam nyo, hindi naman porket na lumuhod ka, ay ano, yung bang parang dating Diyos-Diyosan o ano, hindi ganon. So, kung pupunta tayo sa Samuel, sa twenty-four eight, binabanggit dito na si, si David, niyurak, niyuruk, ni, niyukuran para magbigay galang sa hari.
Um, sa ano, no? So, punta tayo sa Samuel twenty-four eight. First Samuel po. First Samuel. Ah, sorry po, hindi po ako ganun kagaling mag-ano ng verse. Hindi kasi ako kagaya ni Soriano na <laughs> mm, okay. twenty-four eight. Nang malayo-layo na si Saul, lumabas ng kuweba si David at lumi- lumiyaw, "Mahal kong hari." Nang lumingon si Saul, buong pang- panggalang na yumukod si David. Okay. So, lumuhod pa si David kay kay Saul, yung ama ni Jonathan, no? Eh, yumuko rin siya. Kasi sa ibang sect kasi po, pag lumuluhod daw tayo, yun po ay, uh, kumbaga, kumbaga kasi mapang-ibabaw kasi yung iba eh. Mababaw masyadong ano nila. Kasi ang tingin, ting, ang tingin doon sa pagluhod ay yun o yun may dinodyosan. Halimbawa, lumuhod ako doon sa ano, sa yung mga ginagawa ng mga Islam, mga Muslim, lumuluhod sila, tapos yun, yun uh, yung kumbaga hinahalikan nila yung yung parang yung sa lupa, pag ano. Pero yun po ay um, tawag ko doon, yung bigay paggalang, no? No, so sa akin, sa mga Muslim ginagawa, wala namang masama doon kasi eh ano naman yung pagyukoy, para bang ano natin, ginagalang natin yung ano, creation ni God, yung yung lupa na ano. Okay? So wala akong masama sa pagluhod, wala akong masama doon. Eh, di ba may sa ka, ano may kahit nga yung mga mga ano eh kahit nga si ang ating Panginoon Jesus lumuhod dito sa mga sa mga kanyang mga alagad, yung yung inugasan niya yung paa ng mga kanyang mga alagad at hinalikan ng ating Panginoon Jesus yung ano. Mapapanood natin yata yun sa Passion of the Christ yun. O yung mga ano, yung mga pelikula ni Jesus, ng ating Panginoon Jesus, yung mga ano, hinalikan nila yung paa ng mga kanyang mga alagad, o di ba? So, masasabi ba natin yung pagluhod po ay paglapastangan at labag sa Diyos? Hindi. Wala namang masama doon sa pagluhod eh. Sa, ano naman, sa Gawa uh, chapter nine verse forty, na si Apostol Simon Pedro ay lumuhod mismo sa harap ng bangkay. <laughs> Sa harap ng bangkay. Okay, punta tayo sa Gawa nine forty. Hmm. <coughs> Excuse me.
Eto. Pinalabas ni Pedro ang lahat, siya'y lumuhod at nanalangin. Pagkatapos humarap siya sa bangkay at sinabi, Tabita, Tabita, bumangon ka. Dumilat si Tabita at naupo nang makita si Pedro. Na, nang makita ni si Pedro. Ayun, yung sinasabi dito po na pinalabas ni Pedro ang lahat at siya'y lumuhod. Lumuhod po. Dito po sa Gawa chapter nine verse forty, uh, kung mapabasa ninyo, mismo si Pedro ay lumuhod dun sa harap ng bangkay. Hindi naman siguro. Ayan po, magpapatunay na walang masamang lumuhod. Kahit dito sa, nababanggit sa Ezekiel, sa Isaiah chapter thirty-eight verse two, si Ezekiel, si Ezekias ay nagda, nag, na, nagdasal na makaharap at nakaluhod sa pader. So, sinasamba pala niya yung pader. <laughs> No? Kung babasahin niyo yung Isaiah chapter thirty-eight verse two. Okay? Kahit mismo si Jacob, niluhuran ng pitong ulit sa harap ni Esau. Sa Genesis chapter thirty-three verse three. Okay? Kasi um, um, nagkasala rin kasi si Jacob kay Esau. Yung alam niyo kung ba, yung tungkol yata doon sa ano eh, na-topic ni minsan niya sa, sa S F C, nung nag-talk si Brother Jug, no? And then, um, si sa Hari, sa binabanggit sa Hari, First Hari chapter two verse nineteen, si Solomon ay niyukuran sa harap ng kanyang kanyang inang si si Bathsheba. Kung ang pagluhod ay pagsamba, so sinasamba pala ni Solomon ang ina niya. <laughs> Ganun yung pagka, kasi pagdating kasi pagkaluhod eh, <laughs> lumalabas talaga na sumasamba tayo. Kaya kasi pagka tayo ba pag nagsisimba po tayo eh, di ba pagka yung pare, yung mag-aano siya ng ostya, tapos merong drink, no? Um, luluhod tayo, di ba? So, sino ba yung niluluhuran natin? Yung pare ba o yung ating Panginoong Jesus? Siya yung ano kasi, um, ang luluhuran natin, ang Diyos, siyempre. Kahit ang pare nga, lumuluhod din, di ba? So, walang masama po doon sa pagluhod. Pero hindi naman ibig sabihin na pagluhod, yung luluhuran natin sila Virgin Mary, sina, yung mga santo, ay sinasamba natin po. Magka, ano yun, kumbaga po magkaiba ho yun. Tanging Diyos lamang po ang pwede po sambahin.
Yun, meron dito, dito sa ano, sinasabi dito, pagluhod, pagluhod sa harap ng rebulto na nagpapatunay na hindi lahat na napagluhod sa rebulto, rebulto ay pagsamba. So, pupunta tayo sa Joshua chapter seven verse six. Si Joshua at ang mga matatandang Israel ay lumuhod sa harap ng kaban ng tipan manghapon. <laughs> Ayun. Kung pupunta kayo doon sa Joshua chapter seven verse six. <coughs> Tapos dito sa Hari, sa First Hari chapter eight verse, verse fifty-four, ang Haring Solomon ay lumuhod sa harap ng kaban ng tipan. Yung kaban ng tipan, yung parang ano yun eh, yung kung mapanood ko napanood yung The Bible, kung saan um, may dala si Haring David na parang ano yun eh, parang casket, pero mayroong may dalawang kerubin. May dalawang kerubin doon sa ano. So pagka paglumuhod ba tayo doon sa kaban ng tipan ay pagsamba na. Eh, ano, parang ano, yun po yung pagbigay galang po yun. Kumbaga, ginagalang natin ang commandments ng ating Diyos. Yun kasi po yung laman ng kaban ng tipan. Kung saan na naalala ko noon, yung kung papapanood niyo sa ano, <coughs> yung pelikula ng The Bible, <coughs> si Moises. Meron pa nga yung pelikula yung gumanap si Charles, di ko lang Charles, eh ko lang matanda yung artista, yung gumanap din na, siya yung original na Moises na gumanap doon, na may ano siya yung kinuha siya ng Diyos doon sa, I think sa Mount Sinai yun eh. Yung ano, yung mga, yung mga kaban ng tipan, yung mga, yung mga ano, yung mga batas doon na ipinaubaya yun sa kapatid niya si Aaron. Siyempre, nakarating na rin din sa mga ano, yun. And then, um, yun.